Oh, nag-iingay na naman si Ading, oh. Nagugutom na, oh. Oh, ah! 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 Oh, lagi, oh, lagi, oh, lagi, oh, lagi, oh, lagi, ulat sa, ulat sa. Pangatlong araw na nandito si Ading sa kulungan niya niya, guys.
Tong ka, tong ka, kaso ka doy.
Lumalaki na siya, tapos friendly siya, friendly.
Pila mga pila man yung itong doy.
Tapos nagpapakamot sa gilid para mumiga.
Pila din yung itong. Pila yung itong ba?
Tapos nilalagyan ko siya ng disco ball dyan, guys, oh. Ayan, oh.
Pila na ni Mel, na ko il.
Paggabi, pinailaw ko yan. Tapos may sounds yan, automatic. Tapos yung apat naman guys sa titira, guys. Tirahin natin yung dinuguan yan. Bukas siguro.
Clap. Yo.
What's up, guys? Kumusta kayo mga idol? Oh, nag-iingay na naman si Ading, oh. Nagugutom na, oh. Oh, ah! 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 Oh, lagi, oh, lagi, oh, lagi, oh, lagi, oh, lagi, ulat sa, ulat sa. Kuhaan ta kag pagkaon.
Tara, bisay.
Si Ading, guys, gutom na naman. Si Ading talaga. Ayun na, ayun. Ah, tubig mo ha. Gusto niya ng tubig, guys. Lagyan natin ng tubig. Dali lang ha, dyan muna kayo, guys. Guys, ina-update ko kayo kung si Ading ay malusog ba. So, pangatlong araw na ngayon, no?
Ay, tong ko ben tong.
Pangatlong araw na nandito si Ading sa kulungan niya niya, guys.
Tong ka, tong ka, kaso ka doy.
Lumalaki na siya, tapos friendly siya, friendly.
Pila mga pila man yung itong doy.
Tapos nagpapakamot sa gilid para mumiga.
Pila din yung itong. Pila yung itong ba?
Tapos nilalagyan ko siya ng disco ball dyan, guys, oh. Ayan, oh.
Pila na ni Mel, na ko il.
Paggabi, pinailaw ko yan. Tapos may sounds yan, automatic.
Ako ay mong ulo ba?
Oh, lagi ito na, oh.
Ako, target tadri ya ya imong kamot.
Ading, tara, tara.
Tira. Lubino.
Maak lagi.
Tong ko ben. Isa lang duha lang ko di pulbin.
Okay, so kumakain na naman siya. Pag umiiyak siya, guys, nanghihingi yan.
Ilang Pinoy.
Pero sakto na rin sa oras kasi alas dose na malapit eh.
Ayaw ayaw. Kuha bitong be. Wala atikla ang kay sa daugan.
So, Gagawin siyang inahing baboy guys.
Ah, grabe.
Tapos, yung dede niya, labing limang piraso.
Matag mo.
Yung kabila, pito. Tapos yung kabila naman, walo. So, labing limang piraso yung dede niya. So, sabi nila, pag lumagpas ka daw ng labing apat, pwede na daw yun. Pero mas maganda daw talaga na dede ng baboy na pwede gawing inahin is labing, labing walo.
Wala ganina ka.
Pwede ba yun?
Ganina, mas guro to. Pa, dito bisyo ganina pa.
So, parang ganun nga guys. Kasi dapat madami yung dede ng gawing inahing baboy. So, ayan siya guys, oh.
Na-slide man, na-slide man baba ganina.
Maliit pa si Ading guys, maliit pa.
Oh, imong dos, dos piso.
So, kahit ganun, palalakihin mo na siya siguro, mga aabot pa lang mga walong buwan bago siya manganak, bago siya mabuntis, or mga isang taon. Siguro mga walong buwan or pito, pwede na siyang mag-breed, pwede na siyang maging ina. So, pinangalanan ko siyang Ading kasi yung pamangkin ko na Ading din yung pangalan. Tumataba na kasi yun eh, si Ading. Bumibilog na yung mukha dahil nagbabitamins pala yung batang yun. Kaya tumataba. So, update ko rin kayo guys. Kada vlog ko ipapakita ko to si Ading. Then ngayon guys,
Sabi mo ka natira, yung kay tira.
may nag-sponsor dito ng puso ng saging.
Sikan ko.
Madami.
Oh, ako pa dapat.
Bird. Oh, gani.
Oh, ako pa. Oh, siya na hindi na ka.
Madaming piraso to guys.
Oh, sikan hindi na.
Mga sampo. Yun guys, oh.
Oh, kaduha na tira kasi nakaduha na tira ikaw to.
O, diba? Nabalatan pa.
Kaduha mo ka na tira mo ka.
So, may plano kong gawin dito guys. Gawin kong bula-bula.
One, two, three, four, five.
Tortang puso ng saging o kaya ganun.
Nine.
Madami to, sampo piraso to. Binigyan ako ni yung anak ni Pakas Junjun, si, si King.
Lugar niya pang mano-mano dra. Ano kay Liam? Ayan si Liam.
Malaki na rin yun. Pero binigyan ko rin siya ng ano, pang, pang M L niya ba?
Mayong. Kikulto niyo tanan ha.
Panglaglag doon sa wifi bindo nila sa lugar nila.
Ops, wa pa na nimo na uli ha.
So magluluto tayo ng puso ng saging guys, tapos kain, tanghalian. So dito lang ako magpe-prepare. Kasama yung mga yan. Bali prito lang. Tapos mukbang kami ng mga bata, ayun. Maglalaro ng mga pugs. So yun guys, stay tuned. Pakita ko lang sa inyo paano magluto ng ganyan na torta.
Wala ko. Atoy tulugay. Okay.
Tapos kainan na.
Tira diro.
Stay tuned lang kayo guys ha. Diyan lang kayo.
Ibsa mo niya po.
这次我真的睡着了。
Habang nagpapakulo tayo guys, sa puso, ito, magawa tayo ng mga ricados. Ito na yung mga ricados natin guys. Simple lang, harina, sibuyas, durog na paminta, magic sarap, itlog, at saka yung bawang nandun. So ayun, start tayo mag-prepare ng mga ricados. Haluin na natin yung ano guys, paminta, dalawa, para ano, masarap. Kunting asin.
这次我真的睡着了。
这次我真的睡着了。这一次我真的睡着了。
Gago. Patay. Uy, giprito. Alam, iya ba danay? Ay, naglami, ay na dito. Sa silalom.
Ito na guys, oh. Finished product.
Na, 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 na siya item.
Yan guys, kain. Sakto lang guys, hindi maalat, hindi rin matabang.
Mukbang challenge.
Saka itong luto yung ilalim. Niluluto pa yung iba doon kasi gutom na ako. Sarap. Sarap na guys, sarap.
Minsan kasi ito yung ginagawa ko sa puso ng saging. So yun, hanggang dito na lang. Kain muna ako, paalam na. Amping mo mga idol.